Yo, what's up mga kaunlad? Kumusta kayong lahat? Ayan, at day 15 of 30 Days 30 Vlogs Challenge na tayo. So, ayan. <laughs> Nangalahati na tayo ano, sa 30 Days 30 Vlogs Challenge. And I hope makumpleto natin to sa buong buwan ng April. No, day 15 na tayo. So, parami na ng parami yung mga daily vlogs natin. At paunlad na tayo ng paunlad sa pananalita natin. Kanina, alam nyo, may share ko lang saglit, pero hindi ito yung main topic natin sa video na ito ha. Ewan ko kung ako lang nakakapansin, pero nung nag-e-edit ako ng mga dati kong vlogs, kasi ang daming nakapending talaga na vlogs ko eh. Napapansin ko, napakalamya ko talaga magsalita dati. Kumpara ngayon na medyo nag-improve ng kaunti, yun, nagkaroon ng excitement. So, sa isip-isip ko, kailangan ko talaga mag-improve. Hindi pwedeng ano, ako mismo naboboring sa pananalita, kundi sa ginagaslight ko sarili ko. But, syempre, gusto ko, ayoko naman yung edit ko lang yun magdala, 'di ba? Sa mga videos ko. Syempre, gusto ko, ako na nagsasalita, ako na may-ari ng channel, ako yun magdala, no? At hindi lang din yun mga nakakasama ko sa videos. Anyways, ang pag-uusapan natin for today's episode, appreciation. Yun yun, madalas kulang tayo. Madalas, sarili na lang natin iniisip natin, lack of appreciation tayo. Pag nagawa na yun pabor na hinihingi natin, nalilimutan natin minsan mag-thank you man lang, yung ma-appreciate, ma-acknowledge yung kabutihan na ginawa sa atin ng kapwa natin, which is hindi maganda. So, sanayin natin, no? Sanayin natin na magkaroon tayo ng appreciation sa kapwa. Gaano man kaliit o kalaki yung kabutihan na nagagawa niya. Okay? Now, mahalaga kasi yan. Alam nyo kasi, sa ating mga Pinoy, ewan ko kung nag-e-exist to, pero hindi naman lahat, no? Hindi ko sinasabing lahat. Alam nyo, naranasan ko kasi yung KKK. Ano yun? Katipunan? Hindi. Kinailangan, kinaibigan, at kinalimutan. Naranasan ko yan. Kaya alam nyo, sa mga kaibigan ko, sa mga close friends ko ngayon, sinisikap ko na hindi nila maramdaman yun, naramdaman ko mula sa ibang tao. Ano yun? Yung nagiging kaibigan ka lang, nagagawa ka lang pansinin kapag may kailangan sa'yo.
Alam nyo, sa totoo lang, hindi naman sa ano, although hindi naman perpekto tong mundo na to, pero ako, sinisikap ko, no? Sinisikap ko na, magpakita kahit konting appreciation, no? Sa kabutihan na ginawa sa akin na kapwa ko, lalong-lalo na sa Panginoong Diyos. Madalas, alam nyo, magaling lang tayo manghingi. Pero yung appreciation, nawawala minsan pa kapag napagbigyan na tayo sa gusto natin. However, hindi dapat ganyan. Dapat matuto tayo. Paulit-ulit ko sinasabi sa video na ito, matuto tayo mag-appreciate ano man yung effort na ginawa ng kapwa natin. Hindi yun parang magaling lang tayo kapag nanghihingi tayo, pag pinagbigyan na tayo sa pabor natin, wala na. Tapos na. Learn to appreciate their skills. Kasi may mga skills sa kapwa mo na wala ka, magagamit mo. Hindi naman sa maging mapanggamit ka, ano. Appreciate them. Appreciate people, gaano man kababa or kataas. Huwag tayong magkaroon ng diskriminasyon, no, sa kapwa natin. Appreciate, appreciate, appreciate. No matter how big their effort is. So mga kaunlad, ayun lamang muna for today's episode. Sana marami kayong natutunan, ano? Kahit na ano man yung biyaya, no, ipagpasalamat pa rin natin sa Panginoong Diyos. Ano man yung biyayang natatanggap natin, matuto tayo makontento, not in a way na hindi na tayo maghahangad ng much better pa para sa atin. Pero ang ibig ko sabihin, matuto ka na ma-appreciate yung mga bagay na meron ka ngayon. Kasi dyan ka mas lalong pagpapalain ng Diyos. Dyan mas ibibigay ng Diyos yung mga kailangan mo. Basta matuto kang masiyahan sa kung anong meron ka ngayon para mas lalo ka pang pagpalain. Diba? So yun lamang muna mga kaunlad. And thank you for watching this video. I hope sa mga susunod na buwan, no, dumami pa ng dumami yung mga subscribers ng channel na ito at dumami pa ng dumami ang ma-inspire ng mga videos natin. Thank you. God bless.